Yung second day. Second day ng B P R natin. Cute, cute nila. May halo silang uh, ibang ano, kulay. Sa ano yun? Iba yung tatay niyan. Ito. Kamukha ng tatay niya to. Napakaliksi. Ang laki. O, saan ka? Gusto mong lumabas? Masaya ka talaga. Stress reliever talaga itong mga hayop natin eh. Hmm? Yan eh. Dito rin ako nagtaka eh. Ewan ko kung saan nagmana to kasi yung nanay nito B P R. Bakit may parang Black Australorp na mukha? Wala naman siyang puti-puti. Ito. Ito yun. Kasama niya. Meron eh. Ha? Kukulit. Ang kukulit mo talaga. Ha? Gusto mong malum- Gusto mo mong lumabas? Ha? Ano ba ipapangalan ko sa'yo? Ah, kasi yung dun yung si Black Australorp dun si George eh. Ikaw si si Prince. Okay, si Prince ka na lang, Prince. Hmm, dyan ka na, Prince. Prince, oh. Oh, gusto talaga ito talagang si Prince, gusto talaga tong ano eh. Gusto talagang gumala. Hmm. Hello, Prince. Gusto mong gumala, Prince? Prince. Gusto mong ganap gumala, oh. Ang tataba. Ang tataba talaga. Katawan. Three weeks. Three weeks old. Ito siya, three weeks old. Tatangkad ito yung uh, nakita ko nung maliit pa siya eh, ang hahaba ng paa talaga. Ayun, malaki na. Hmm. Okay, pangalan mo ngayon si Prince.
Wow.
Saan ka punta, Prince? Ay, ay, Prince. Ito na yung nanay mo, Prince. Siguro ito yung nanay mo, Prince. Nakawala. Oh, nakawala yung nanay mo. Hmm, hmm. Gusto mo? Hmm. Hmm. Nanay mo.
Ali. Ikaw talaga nagmana siguro sa nanay talaga to. Gustong gumala eh. Hey, come here. Come here. Come. Hmm, nanay mo. Siguro yan ang nanay mo eh. Oh. Oh, punta ka sa nanay mo. Hmm. Pag-abot mo ng dalawang buwan, isasama ko kayo dyan, ha? Sama-sama, sama-sama na kayo doon sa kabila. Hmm. Para may kasama sila. Nanay mo. Oh. Nanay mo yan. Punta ka sa nanay mo. Oh, punta ka sa nanay mo. Hmm. Hmm. Eh, punta ka sa nanay mo. Kasi wala. Gusto din talaga ito. Lumi-, lumilipad talaga ito sa bakod eh. Gusto talagang lumabas tong nanay niya. Nanay. Oh. Ito ibang kulay ito pagka-bird eh. Kapatid nila yan. Kapatid sa dalawang uh, inahin. Kaya katayin na lang natin yan. Yung tatay nila, yung, yan, yung tatay ng mga sisiw na yan. Sa ibang lahi, sa ibang uh, ano yan, farm. Nabili natin yan. Iniwasan natin yung in, inbreeding. Hmm, kaya na muna kayo dyan.